Hello, good morning, good morning. Magluluto tayo ngayon ng pinangat na isda. Eh, tinatawag na piriso o preso, prisoner because of stripe. Maliit lang to, kaya babalutin natin ng dahon. Siyempre, lalagyan natin ng tuyong kamyas, ating pagsasalangan. Konting luya, ginger. Para masarap ang lasa. At ang ating sili para mabango. So itong isda na to ay ating babalutin ng dahon ng saging. Para pag kinuha, hindi siya madudurog. Natin isalansan sa ating kaserola. Oh, ito ang preso, ha? Presong isda, isdang bato. Lagyan natin ng asin ang ating isda.
Ayos. Ating isdang pinangat. Pinangat, pinangat. Isdang bato. Sakto ang ating dahon. Sakto ang ating binalot na isdang bato. Yan. Balot na natin. Lagyan natin ng konting asin pa. Mamaya natin titikman kung okay na ang ating pinangat. Pag luto na, lagyan natin ng konting suka. Lagyan natin ng konting tubig.
So, bali itong ating binalot na isdang periso na gagawing pinangat. Yan, nakasalang na at ating lulutuin na. Takpan ng muna hanggang sa masulakan. Ito ng ating kumukulo-kulo na ang ating pinangat na isdang periso kung tawagin. Yan siya. Nagmamaluto na. Yan. Luto na ang ating pinangat na isda. Yes, good morning, good morning ulit. Ito, paluto na ang ating pinangat na isdang periso kung tawagin. Thank you for watching.